So yun ang mga dito natin lagay yung camera para alam niyo na medyo tago. <laughs> So ni nanay naghihintay na. So si Rochelle nagchat na sa akin parating na daw siya. <laughs> Kanina pa si nanay naghihintay eh. Alam na ni nanay yung plano namin eh. <laughs> Let's go. Nanay, may kanin na. May kanin na pala eh. O nay, alam mo na yung gagawin mo ha.
Oo. Hmm. Ito na. Ako
Doon kayo. Doon kayo maupo.
Ang ganyan mo ang kanin. Ito kukunin mo. Ako kukuha ko ng kanin.
Diyan kayo. Para si, pag si Rochelle, pagdating niya dito, dito siya paupo eh.
Alvin!
Na. Oy!
Naulan!
Ay tayo, napakatagal mo naman. Bi- Bibili lang eh.
Alam, may kinuha pa ako eh.
May kukunin lang pagkatagal-tagal pa. Kanina pa nagluto si nanay.
Hmm, kain na tayo.
Nakasubo na nga si nanay eh.
Alam mo, doon na loob ng ano ko eh. Nakapag-meet up pa ako eh. Alam na ulan.
Kain na, kain na tayo.
Teka lang naman.
Oh, ayan, oh.
Ano ba niluto nyo?
Ayan ang kanin nyo.
Ano na naman luto nyo?
Kain na.
Ito nga, sa na may baboy.
Sitaw, bago ipirito isda.
Mamaya na ako kakain, Alvin.
Kanina pa.
Nagsabay-sabay na.
Kanina ka pa nga hinihintay para mag um, sabay-sabay.
So, sa Alvin naman.
Para sabay nga eh. Wala ka naman dadalawa lang kami dito.
Kain na, kain na, kain na, kain na, kain na.
Okay na. Ayun ang plato mo.
Ano maluluto ni nanay?
Ayan nga, sitaw bago ano.
Wow, ang sarap naman ito. Sitaw na adobo.
Bago pirito ng isda.
Ano pinangot niyo dito, Nay?
Piritong isda. Ito ang kay Alvin na kutsara.
Kukuha ng plato.
Ano? Si the third kumain na?
Oo, kumain na si Ter.
Eh, ba't tayo may mga kanin na dyan?
Ay, oo, kinakain ko yan eh.
Ah.
Ah, kain na. Ako susubo lang ako. Busog pa kasi ako.
Ano yan?
Ay, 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 iyo.
So, inantay mo lang ako pag ganyan lang.
Oo, sige na.
Ano to? Lagi.
Kain na!
Kumain na.
Ito isda, oh.
Wow, ang sarap. Kaya pala, dito ko na tumira sa amin, Nay.
Mm. Kain na, kain na.
Oh, kutsara.
Ang dami ka mong ano, nanay, video yung ano, <laughs> yung bunganga mo sa amin. <laughs> Ikaw kasi ano, at ate, umalis naman kami sa bahay.
Oh, ito ulam mo.
Wow, sarap.
Ay, susubo lang ako kasi ako busog pa.
<laughs> Sabi ng mga tao. Mga karope. <laughs> Sabi ng mga tao. Wow, ang sarap. Alam niyo ba, nanay, ang dami kong nabasang comment at aaliw daw sila sa iyo.
Hindi ko naman alam yun.
Ba yan? Hindi naman masarap.
Ang alin?
Ano naman yan, Alvin?
Hindi man masarap ang luto.
Hindi masarap ang luto?
Ano hindi masarap? Eh, malasa nga.
Ha?
Mm.
Di nga masarap eh.
Hindi masarap?
Hindi masarap.
Eh, tikman nyo, di man masarap.
Eto, tinitikman ko.
Luto na luto, di naman sinasarapan.
Abay, ako na nga ang nagluluto eh. Masasabi mo pa hindi masarap ang luto ko. Kahit ano pakikisama ko pa sa'yo, gagawin sa akin yung bagay na yan.
Nanay ba ko? Hindi mo nakain.
Aba, ano hindi masarap?
Hindi nga masarap eh.
Ano ba hindi masarap? Eh, malasa nga, Alvin!
Ayan na, ako na nga nagluluto eh.
Nanay naman, nasa kainan naman tayo.
Di nga masarap.
Hindi masarap. Ako na nga nagluluto, ganyan pa sasabihin mo.
Ano ba hindi masarap pala? Alvin, ano ba yung panlasa mo, ha?
Nagluluto na nga ako eh.
Ay di ma, ang panlasa ko hindi masarap eh. Baka okay sa iyo, masarap sa iyo, sa akin hindi. Bakit kasi,
Ah, napaka...
Naman, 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 ngayon ka lang hindi nasarapan sa akin luto. Ano ba problema mo at ako ay gaganyanin mo?
bakit? Ba't kasi luto pa na luto?
So, Al so Alvin, hindi ka ba na ano?
Ha? Ano?
Si nanay ba inaanohan mo? Buti nga pinagluluto tayo!
Oo.
Totoo lang naman sinasabi ko, di naman talaga masarap.
Ay, kung hindi ka nasarapan, anong gagawin ko sa iyo? Kaya, nagluluto na ako, masama pa ako sa inyo.
Ah, tumigil na, nanay. Tumigil na. Si nanay.
Sobra naman ang ginagawa mo sa akin.
Ayun ang pakilasa ko eh.
Yan pakilasa mo, eh, dapat ang sinasabi mo ang totoo, hindi ganyan.
Kaya nga nandito si nanay eh. Nanay, tumigil na nga.
Bakit kasi punta pa na punta rito, luto na luto dito.
Ah, si Alvin.
Aba, mapasama pa pala sa iyo ang, ang, ang ginagawa ko sa iyo.
Ba't ka ba nang ganyan ha? Nanay, tama na, tama na.
Nako, ang sama ng ugali mo. Ganyan ka pala talaga.
Si nanay, napaka ano.
Sobra ka na. Hindi ko naman ang gagawin ko sa inyo. Magsasalita ka pa sa akin ng ganyan.
Si Alvin, di ka nahihiya talaga, no?
Sobra na.
Eh, naman pa nagpunta dito si nanay.
Sobra na. Sobra na ang ginagawa mo.
Ito, kadating-dating mo lang, kakampi-kampi ka agad.
Eh, syempre, magulang ko yan. Ikaw, wag mo ano yung ano, magulang ko, ha?
Ha? Sobra na.
Ugali mo, ha?
Ayun ang pakilasa ko, hindi naman talaga, totoo naman sinasabi ko, hindi na talaga sarap.
Ikaw, ugali nito. Eh, di mo ka dapat kumain!
Totoo lang naman sinasabi ko eh.
Ikaw, ugali mo.
Nako. Kaya lang tayo mag-aaway-away dahil sa hindi kayo masarapan sa akin luto.
Kakain ba ako ng ano kung masarapan ako? Hindi nga ako nasarapan eh.
Alvin, ang arte mo na, no? Napaka ano mo naman!
Sa tigil na, tigil na. Tigil na, prank lang, prank lang, prank lang. Prank lang, prank lang.
Ano prank lang? Bakit?
Prank lang.
Bakit?
Prank lang.
Ano, bakit?
Prank lang. Wala na, wala na, wala na, wala na.
Bakit?
Prank lang yan.
Anong hindi masabi? Ikaw, bunganga mo, ha?
Kaya kinausap ko si nanay ko.
Wala.
Sabi ko, teka, sabi ko habang wala, habang wala, habang wala ka.
Wala, wala. Prank lang. Prank lang yan, prank lang. Para makaganti sa iyo.
Ah.
Habang wala ako, kinausap ko si nanay habang nagluluto dyan.
Eh, sa, nasa camera mo.
Oo.
Ayun, ah, dito, ayun, ayun.
Prank lang!
Aray! Mamaya nga!
Nanay, ako, yung kalata naman totoo. Grabe na.
Ito, ayan oh.
Hindi, prank lang.
Ay, si nanay oh. Habang wala ka kasi, makinig ka nga. Habang, habang wala ka kasi kinausap ko si nanay, nanay.
Oo, prank lang.
I-prank natin si Rochelle. Ha, kunyari, hindi ba sarap yung luto mo?
May pero wala makasama mo.
Ay, si nanay oh.
Eh kasi para di ma-prank namin, hindi naman.
Okay, oh. Ay, okay acting ni nanay. Galit, galit.
Mag-aaway pa kayo ng diwaka todo-todo.